Yan. Okay, nagluluksa ang buong Pilipinas sa pagkawala ng isa sa pinakamakasaysayang tinig sa musikang Pinoy, si Freddie Aguilar. Sa ulat ng Partido Federal ng Pilipinas, binawian ng buhay ang OPM legend sa Philippine Heart Center, Quezon City nitong Mayo 27, 2025, bandang alas 12:27 or 12:27 ng madaling araw. Si Ka Freddie ang nasa likod ng mga obra katulad ng Anak at Bayan Ko, mga awit na hindi lang nagmarka sa music charts kundi sa kasaysayan mismo ng bansa. Itinuring siya ng marami bilang boses ng masa, mga kanta niya'y may laman, may puso at may paninindigan. Ayon sa mga ulat, isinasagawa na ang mga paghahanda para sa kanyang libing. Pahinga ka na, Ka Freddie. Ang mga kanta mo ay magpapatuloy bilang himig ng lahing Pilipino. Binabati po namin. Oo, mamaya na natin babatiin kasi gusto kong sabihin talaga na nalulungkot ako talaga sa pagkawala ni Ka Freddie.
<laughs>
Isa rin sa paborito kong kanta yung Ipaglalaban Mo.
Alam mo ang gusto ko pa sa kanya, oo, si Ka Freddie ay maka-Pilipino.
Oo, Magdalena. Gusto ko yon. Oo.
Napansin niyo yung mga kanta niya, makabansa, 'di ba?
Yung version niya ng Bayan Ko, yung ano, yung Ibon Mang
Oo.
May layang
Layang grabe
Lumip
lumipad.
yon, 'di ba?
Oo.
Nung oo.
Pagka sumusulat siya talaga, may meaning, di ba?
May meaning talaga, 'di ba?
Oo, maka-Pilipino siya pati ang paggamit ng wikang Pilipino talaga ay talagang pinu-push niya at itinataas
Oh.
Tsaka yung mannerism niya pag kumakanta siya, yung bibig niya parang
niya. Yun ang gusto ko rin sa kanya.
Nagag
nanginginig, 'di ba? Yung talaga feel na feel niya yung wordings.
At saka ano, pumipikit-pikit siya.
Pero ang ganda nung ano, ang ganda rin yung binanggit mo ng ano Magdalena, yung mga ano yung mababang lipad ng mga kalapating mababa ang lipad, di ba?
Pumipikit-pikit siya talaga ng ganyan. Oo. Mm. Oo. Correct.
Ang ganda ng lyrics, no?
Kalapating mababa ang lipad, oo.
Magdalena, ikaw ay sawing palad. Pero ang lagi kong kinakanta sa mga videoke, yung madilim ang iyong paligid, hating gabi, walang hanggan.
Oo. Oo. Bulag, pipi at bingi, oo.
Estudyante Blues.
Ako ang nakikita, ako ang nasisisi,
Yes. Oo.
Kumusta ka aking mahal?
ako, kumusta ka aking mahal?
Kumusta ka aking mahal?
'Di ba?
Alam mo,
Oo.
Marami pang iba.
nakakamiss talaga panahon natin si Ka Freddie, di ba?
Mm.
Meron pa siya yung ano eh, yung, ano ba yung mga kanta niya na sikat talaga? Yung talagang sumikat kahit sa Japan, yung Anak
Anak,
Yung
talaga, di ba?
oo.
Ang ganda-ganda ng lyrics, di ba?
Anak.
Ang ganda ng meaning.
Ang ganda ng meaning.
Tinranslate yan sa iba't ibang lengguwahe sa buong mundo.
May Japanese, 'di ba?
Oo.
Oo, yun.
Ganun kasikat ang anak niya.
Kaya yun po, sigurado yung mga kabataan naman, hindi nyo man po inabot si Ka Freddie, pero sigurado sa mga radio station, sa mga FM, lalo na naririnig nyo po yung kanta niya na mga pinasikat niya ng kabataan namin.
At saka alam mo, isa rin siya sa karapat-dapat na gawaran ng National Artist for Music.
Maging,
Di ba?
oo, in fairness sa kanya.
Oo, sa laki ng kontribusyon niya, ah.
Correct.
'Di ba?
True.
Sayang 'no,
Sayang.
Pero sana ipagdasal na lang natin tama na yung apat na sunod-sunod, no?
nakakahinayang. Mm.
Lord, no? Tama na po sa ating show business na nawala.
Medyo may ano rin ako kasi, sentimental ano, kasi si Ka Freddie, Maraming beses ko siya nakakasama.
Oh.
Sa mga shows na ibubook ko siya, kahit sa malayong mga bayan dito sa Pilipinas, nakakarating kami ni Ka Freddie. Ini-invite niya ako na manood sa kanyang bar, di ba?
Oh, dito.
Sa Ka Freddie Bar and Resto, at saka doon sa
Sa...
Oo.
Malate. At saka, oo, sinama ko na minsan.
Sinama mo ako minsan eh.
At kapag ginagawanan siya ng awards sa Star Awards for Music, ako talaga ang kumokontak sa kanya.
Oh.
Kaya may pinagsamahan din kami ni Ka Freddie.
Oo. Nakakalungkot yung mga nakakasama mo, no?
<laughs>
Ano ka ba?
Hindi ibig sabihin, nakakalungkot talaga na kapag nakakasama mo, pumapanaw sila. Iba kasi yung dating eh, kapag...
Iba yung si... Iba.
Hindi yun ang ibig kong sabihin.
Si Rodel na, kumbaga, oo, yun ang ibig niya sabihin, Rodel.
Masakit na kapag close mo, di ba? Kapag ka nawawalan ka ng kaibigan,
Oh, yung nakakasama mong mga
Nakakasama.
nakakasama mo, iba ang ano,
kaibigan, oo.
Correct.
atake nung pagkawala nila, iba yung sakit.
True,
Oo.
Na kaysa kilala mo lang siya.
oo.
Di ba katulad ni Ate Guy, masakit sa amin mawala siya, pero mas masakit sa'yo
Tama. Mas, oh, dahil
Yes.
dahil araw-araw mo siyang
nakakasama mo.
At alam niyo ba anong tawag sa akin ni Ka Freddie?
nakakasama. Oh.
Tol Rodel. O, di ba?
Ay,
Tol, feeling niya
Oo.
tol.
Eh, oh, hindi.
lalaki ka. Tol Rodel!
Hindi.
Tol Rodel ang tawag sa akin ni Ka Freddie. Kaya malungkot din ako.
Baka feeling niya matangkad ka.
Tol.
Ay.
Tol, parang Tol Rodel, ibig sabihin ka
Utol? Ano ka ba? Oo, utol.
Tol.
lalaki, parang si Robin Padilla, tol,
Okay.
Utol. Oo,
ganon.
Oh, pero kung matatandaan niyo mga kaibigan, 'di ba ilang araw lang natin binalita na dinala siya sa Philippine Heart Center, 'di ba?
utol. Mm.
Nasabi nung kanyang asawa na si Jovi ay akala nila asthma lang, pero bukod sa asthma pala, ay meron pa siyang ibang medical condition.
Correct. Mm.
Kaya hindi natin akalain na after few days, eto na. 'Di ba? Nalungkot talaga tayo nung ma-receive yung balitang yun kasi at 72, 'di ba, parang medyo bata pa rin, 'di ba?
O, tsaka ano, may iniinda na rin kasi siyang sakit.
Isang sakit, oo.
May time nga na nagpe-perform siya, bigla na lang siyang bumagsak.
Ah, talaga? Ah, gano'n?
Oo. Totoo. Mm.
Oo, kaya ano, nakakalungkot po. Again, ang Marisol Academy po at Marisol Academy Tonight ay nakikiramay po sa pamilya ni Ka Freddie.
At sana lang po, di ba, thank you Lord, hindi namin naranasan.
Mm.
Sana po, nung merong nangyaring lindol kanina, sana wala namang nasaktan, nasugatan o namatay.
Mm.
May lindol pala kanina, no?
Oo. Again, condolence po sa naiwang pamilya po ng isa po sa mga haligi ng music industry at pwedeng-pwede pong gawaran ng National Artist for Music.
Ng music.
Oh, tsaka we'll keep you posted doon sa ano man plano nila doon sa ano, 'di ba, doon sa kung saan man ililibing or ano mo tawag doon,
Mm.
Ibuburol.
ibuburol, 'di ba?
Kaya abangan nyo lang po, di ba, makikita nyo naman sa mga social media accounts, eh, di ba?
O, abangan na lang natin. Correct.
Pero yun nga po, nakakalungkutan na nabawasan na naman tayo ng isang haligi sa music.